What's up guys? For today's video ay samahan nyo akong mag-unbox ng mga sapatos na napamili ko sa Taiwan. And tara, samahan nyo ko. First one on my list is itong New Balance na usong-uso sa Pilipinas recently. Ayan, ang ganda niya. All gray na, na design ng New Balance. Ayan, ang kanyang model number is yung U three two seven W G C. Ayan, kung ma- masasearch nyo siya, it costs around six thousand dito sa Pilipinas. Pero sa Taiwan, alam nyo kung magkano ko lang siya nabili, it costs around four thousand two hundred lang yata. Doon mismo sa kanilang New Balance store. Ayan na. Okay guys, sa mga nagtatanong kung anong size nga ba ako, ang size ko po ay size ten. Okay, next on my list is itong Adidas guys. Kung mapapansin nyo guys, ang design niya is parang very sporty. Very sporty lang siya and talagang alam niyo yung sole niya, sobrang lambot. Ayan o. Pwede siya pang gym, pwede siya pang takbo or pang forma. Ganon siya guys, yung design niya. Tsaka ito is very unique. Hindi ko siya madalas nakikita sa ibang athlete, sa ibang mga nag-gym, ganyan. Parang yung kulay niya is hindi siya madaling mahanap, ganon. And it cost parang around three thousand five hundred lang. Ang kanyang model ay, sabihin ko na guys ha, para alam nyo, Adidas Retro P E five. Ayan guys, isearch nyo na lang kung magkano yung price niya dito sa Pilipinas. Pero talagang masasabi ko, kung pupunta ka ng Taiwan, ito yung isang kailangan mong bilhin, yung sapatos, no? So ayun guys, next on my list is itong New Balance na to. Isa rin to sa nakikita ko talaga na parang very, alam mo yon, kahit saan mo siya isuot, kahit saan kulay is babagay siya. Ayan no. Kung makikita nyo guys, ayan yung design niya. Ang ganda rin nito, promise. Ilang beses ko na siya nasusuot, pero ngayon ko lang siya na-review. O, tingnan nyo naman. Before kasi pinapangarap ko lang talagang magkaroon ng sapatos na mga New Balance, ganyan. Dahil before nanghihiram lang ako. And ngayon, nabibili ko na siya. Ayan, ang U-, model number niya is U nine nine seven R H C. So guys, ayan na. Kung gusto nyo na to, isearch nyo na lang kung magkano. Pero ito is nabili ko sa Taiwan, parang around three thousand five hundred lang din. Kung titignan ko to, kasi bago ako bumili guys, chinecheck ko yung price niya sa Philippine peso. So parang ang price niya is five five to six thousand mahigit din. Kaya talagang nag-haul talaga ako ng sapatos sa Taiwan. Promise. Kahit maubos yung pera ko, alam mo yon, parang worth it lahat dahil sobrang mura. Short story lang din kung bakit nga ba nagkaroon ako ng hilig sa sapatos. Before kasi guys, ah, nanghihiram lang ako sa mga friends ko na, alam mo yun, medyo nakakaangat-angat para kapag ka may event ako, medyo casual naman yung aking suot, medyo formal, ganyan. And ngayon, na natatamasa ko naman na yung simpleng bagay na kaya kong bilhin, why not hindi natin ibigay sa sarili natin? Ganun lang. And kapag ka nagpunta kayo ng Taiwan, Ayun talaga yung isa niyong dapat puntahan, yung bilihan nila ng sapatos. So ayun guys, thank you for watching and see you in my next vlog. Sish!